Good afternoon. Afternoon guys. Andito ako ngayon guys sa isang plaza nga hindi naman siya kalakihan guys, maliit lang siya pero napakagandang plaza to guys. Very ano guys. Napakaganda at napaka ano guys. Maliit lang siya guys nga plaza. Ikutin natin guys ha. Ayan. Ready na kayo? Ready na kayo? <laughs> Yeah, guys. Napakagandang lugar to guys. Maliit lang siya. Uh, galing ako doon kanina guys. Oh. Hmm. Guys, galing ako diyan kanina guys. Oh. Ano siya? Ano, ano guys. Oh. Medyo <laughs> yung tatlo kanina guys. Oh. I-interviewin ko sana. Ayaw na. Kaya lang nagpaano-ano sila guys eh. Ito guys. Oh. Ito guys. Laruan to siya ng mga bata guys. Yan mga bata guys. Dito naglalaro ang mga bata. Nagpaano sila guys. Nagpapalipat sila ng oras dito. Kaya ang ganda guys. Kasi malamig kasi dito guys kasi may kahoy sa palibot. Kaya yan. May mga bata naglaro guys. Hmm. Lalaro sila. Ayan guys. Kaya may mga kahoy guys. Oh. Magtalisay ang tawag, tawag niya guys. Tapos dito akyat ang mga bata guys. Oh. Ayan oh. Aakyat sila dito. Tapos bababa sa kabilang ano, hagdanan. Ayan guys. Oh.
Ga!
Ayan guys. Walang swimming pool dito guys. Kaya lang napakagandang ano dito. Yan mga bata guys. So naglalaro sila. Oh. Guys. Ang ganda dito guys. Uh, Ayan guys, mga bata guys, oh. Kukuha tayo ng view dito guys, oh. Ayan. Ayan guys, naglalaro sila guys, oh. <clears throat> Ayan. Naglalaro sila guys. Ayan guys.
Uy! Lala!
Ayan guys. Naglalaro sila guys. Masaya sila guys, oh. Yan ang ano nila guys, eh. Masaya sila. Kaya hindi ka kakabahan dito guys kasi magandang lugar guys. Yan highway guys, oh. Highway na siya dyan guys, oh. Yan, sasakyan. Tapos sa kabila guys, istasyon ng pulis. Kaya walang delikado dahil pag may ano guys, kakaripas ka lang ng takbo doon. <laughs> Lapit lang sa highway. Pagdating sa takbuhan guys, madali ka lang makaano dito kasi, kasi malapit lang yung kalsada eh. Ah. Maganda dito guys, mahapon ganitong oras. Oh. Hindi tayo makakuha dito ng subscribers guys kasi hindi kasi tayo kilala dito. Pag nilapitan natin yung may cellphone, bigla lang pinasok sa bulsa nila. <laughs> Takot. Baka agawin. Ano kayang tawag dito guys? Oh? Hindi ko alam kung anong tawag dito eh. Ito guys, oh.
Kinapakapa ko guys, oh. Para rin akong bata. <laughs> Ma'am, anong tawag dito, ma'am? Anong pangalan, ang tawag nito? Ano pangalan nito? <laughs> Hindi ko rin alam to eh. Anong ano to? Litre, litar, ano? Guys. Madaming tao doon guys. Oh. Guys. Ang oras guys is ano na? Alas singko beinte dos. Uh, mamaya-maya guys, alis na tayo. Ayun, oh. May manok guys, oh. Yan, oh. Nangangain siya ng ano guys, nangangain siya ng damo. <coughs> Ito guys, oh. Halaman. Okay guys, maraming maraming salamat po guys. eight minutes na. Ang oras natin guys is alas singko twenty-five. Maraming maraming salamat po guys. Thank you very much. Huwag po sana nyo kalimutan ang YouTube channel ko, Paul Jake Canales. Hanggang dito na lamang. God bless you all. Bye-bye.